Anli tusok yapin yan. Anli mo na ako man tutusukan. Dote kabisa. Kaya pala pinambal bunin ko yung mga binungkal.
Ano maingay dito?
Yan yung bubungkalan mo na eh.
Biruin mo sa loob ng one twenty, makakain mo lahat, di ba?
Wapin eh. O ya, kapilan mo ko kanan. Kapilan mo yung kaldagan. O, nung ka munta?
Uwi na ako, nakakahiya ka.
O, salamat naman. Ako ng mga gini. Ay, no ko. Boss Robela, ano na naman? Likwa na ako akong dili. No kung tao kanina eh. Yung pitakang balbunin ko na na talaga si kaso. Eh, na na talagang kakaldagan. Pabungkal kaya kaya lo, may likwa na ako. So, ngini, at ko pala kining kaya, balitan ko yung manyaman kini, kaya tusok-tusok. Akit mo yung lugar ay ni, nung manibat ka San Fernando, lungkwag kitang crossing in San Matias, dara-diretso ka mo kini, kini ang sapa, sa yung Santo Tomas. Kini ang Lele Tete Gonyong Magsaysay Street. Akin mo na yung tambing main road dyan. Kingalagang one hundred twenty. Unli na tusok-tusok ni. Ating pang barbecue, oh. Daya, bituka, bitis, batal. Kung namburi mo, ikanan sumawa. Tara kini, long tam, lawet tapangan. O, lawe mo, karal mamangan. Pakit mo lang, oh. Diba? Manyaman siguro talaga kini. Oh, ating pa palang pipagkain kini, o picnic. Nung bisa kayo, magdulang, o yan, dakal so, nan, tuki mo nga rin anak mo, pwede kayo kini, kini lapag. O, hindi pala yung lagyo na. Oh, pakit mo yan, oh. My one and only you. Ayan, di ba? Oh, at ibang pipagduyan, oh. Bisa ka magduyan kini, oh. Ne? Talagang compatible ka kini nung mga kakini, oh. Ing masanting panina yan, ano? Atin niya pang unli videoke. Oh. Ikaw nang sumawang magkanta kalupa ko, no? Kung ano masanting ka boses kalupa ko, magkanta na ako magkanta. Kaya pakit mo yung kaida. Oh, ating siomay, hotdog, fries, tofu, oh, kikiam, cheese stick, squid ball, fish ball, daya, ampo yung pang mini bento, saging matamis. Oh, di ba? Nako rin ka pa, kaya na ka. My one and only you. Tara, takman tam. Kumataan lamesa. Ba, lamoy po sa Robita eh. Alam me. Boss Robita ne. Nana na kini. Aywan eh. Oy.
Ano naman? Ah?
Patadyo ka kini.
Ba't nandito ka?
Nang ba nandito ka? Ikaw ko kunang ko. Nan, nang gagawin mo kini?
Nabalita ko nga, masarap daw dito. Ang tusok to. Napakasarap.
Ah, mantam.
Wow, ang sarap. Ano, ano mo?
Manyaman.
Kaya na pa kumakain dito. Oh.
Nagsolo ka na eh. Nga palalikuan mo ko na eh.
Kasi kung nasaan ako, nandun ka rin. Pabayaan mo muna ako dito. Anli tusok na to, eh, no? Hmm.
Oo, ne. Anli tusok yapin yan. Anli mo na ako man tutusukan. Dote ka bisa.
Ang daming tao dito, ganyan ka na naman.
Yung pitang balbunin ko talaga, dapat yung tutusukan mo eh. Uli, anli yan naman. Anli, double, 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 double anli. Kaltagan me.
Paano mo nalaman to?
Ba, sinabi dyan ka na ako, manyaman pin kainin yan. Pala, minuna ka pa ka na ako din tang kene.
Siyempre, kung ano yung balita, yun ang sinusundin ko. Bili mo sa, sa loob ng one twenty, matitikman mo lahat. Oh, di ba?
Nya pala inunahan mo, kunya pala pitang balbunin ko, yung mo na binungkal.
Huwag ka naman maingay dito.
Yan yung bubungkalan mo na eh.
Nakakahiya sa mga tao.
Sawa mo na yan, napangawan mo. Manya laging gagawan mo.
Ang sarap kaya, oh.
Manyaman.
Kasi suka, masarap ang suka, oh. Bili mo sa loob ng one twenty, makakain mo lahat, di ba?
Wapin eh. O ya, kapilan mo ko kanan. Kapilan mo yung kaldagan. Ano ka ng teteng? Masanli, masanli, anli, anli, tusok eh, masanli, tusok. Kaysa akin kakanan mo.
Hindi mo tumatawa na sila, oh. Oh, hindi mo, pinagkatawanan na tayo dito. Ano ba, ano ba problema mo?
O nung, nung yan mo pa rin kalyan, o dapat akong tutusukan mo. Ninano ka? O, nung ka munta?
Uwi na ako, nakakahiya ka.
O, salamat naman, ako ng mga gini. Bahala ako.